Patay!
Bakit?
Wala nang gasolina.
Mabuti naman nakahiram ka ng ano, sasakyan.
Oo, nakahiram ako kasi eh, nagpaalam ako doon na ihiram sana muna ako ng sasakyan dahil bibili tayo ng bigas.
Di kasi nung nakaraan, nawala tuloy yung bigas natin. Di mo pa nahanap.
Eh, kala ko naman kasi ayun na yung Grab na tinawagan mo, hindi ko naman alam. Sabi naman nung driver, oo, siya daw. Kasi hindi ko naman alam na iba pa lang sasakyan yon.
O sino yung may kasalanan, yung bigas? O ikaw?
Hmm. Baka ako nga, katangahan ko siguro yun. Siya nga pala, uh, wala na tayong krudo, oh. Baka hindi tayo makabalik nito pa, pa uwi.
O di ba may pipikapin kang guest? Doon na lang.
Ah, pag pick up ko lang sa kanila, doon ko lang kukunin yung bayad.
Oo.
Saka lang tayo magpakrudo?
Doon na. Oo.
Sige, sige, sige.
Doon na lang.
Okay, sige. Mabuti itong ganito kasi kahit papano na na timing, no? May pipick upin tayong guest sa airport tapos doon na rin yung bilihan natin ng bigas banda sa airport. Sakto rin.
Hmm.
Sakto talaga to. Tsaka hindi na rin mawawala yung bigas. Tagal-tagal ko rin hindi nakabiyahe. Halos ilang linggo rin.
Tatlong linggo.
Tatlong linggo. Grabe.
Mag-iisang buwan.
Mag-iisang buwan akong walang biyahe. Salamat. Uh, sana bukas yung tour na manggagaling sa Cebu, eh, mag-confirm sana yon, no?
Sana nga.
Para ano naman tayo, may income naman. Naku, kung puro bigas lang ang asahan natin na wala. Talo. Talo negosyo.
Lugi negosyo talaga.
Lugi, lugi talaga, oh.
Tapos winala mo pa.
Kaya nga, nawala pa. Sana naman, naawa naman sana yung driver sa atin. Sinoli man lang yung bigas. Alam niya na kaya nga tayo bumili ng bigas dahil pang negosyo. Hindi pamigay sa tao. Grabe. Okay lang sana kung binigay natin sa tao yun, di nakatulong pa tayo eh.
Hmm.
Hindi, isang tao lang natulungan natin, yung driver lang eh.
Hmm.
Grabe na.
Kaya nga.
Ilang sako bang bigas bibilin mo ngayon?
Dalawang sako.
Dalawang sakong bigas?
Mm.
Ah, ano yung mabentang bigas natin ngayon?
Kamya.
Kamya at saka Washington.
Washington.
Kasi kung magpapagas tayo ngayon, kulang na yung budget mo, no?
Mm.
Baka kulangan, ano? So, sige, sige. Pag pick up ko na lang sa guest, pag drop ko sa hotel, doon ko lang kukunin yung pa- ipagas natin pabalik, ha?
Mm, sige. Sige, sige.
Sige, sige.
Hello, ma'am. Ay. Ma'am. Ah, bukas pa po yung dating nyo, ma'am. Ah, na-remove po yung flight nyo. Ah, sige, sige, sige po, ma'am. See you tomorrow na lang po, ma'am. Sige, salamat po. Salamat po, ma'am. Sige po. Sana tapos nang bumili ng bigas yung asawa ko para diretso na kami.
Ang bilis mo.
Cancel yung biyahe.
Ha?
Cancel, na-reschedule sila. Bukas pa raw sila darating. Na-reschedule yung eroplano nila.
Ah, sige.
Okay na yung bigas? Okay na, boss. Salamat, salamat.
Sige.
Okay na. Salamat. O, magkano lahat ng gastos mo?
Almost six thousand.
Binilhan mo na snack?
Oo, yung pambaon ba?
Ah, okay lang, kahit pa paano, at least, di ba? Ah, hindi na tayo bibili sa tindahan, may mga baon na.
Kaya mas, mas nakakatipid eh.
Ah, so, okay na. Patay!
Bakit?
Wala nang gasolina.
Patay.
Sabi ko naman kasi sa'yo, maggasolina na tayo kanina eh. Eh, na-cancel yung ano eh, yung gas natin eh.
Wala. Hindi ko naman kasi alam na makakancel pala yung guest natin.
Eh, anong gagawin natin natin na ito ngayon?
Naku, pagkasama talaga kita, puro malas sa abutin ko.
Eh, hindi ka naman kasi nakinig eh. Dapat pinagasolinahan na natin eh. Di alam mo na gagawin. Matik na. Talaga.
Ayaw?
Ayaw talaga. Tang- Tanggalin ko ha, oh.
No, oo nga.
<sighs> Alam mo na yung gagawin. Matik na. Bilisan mo naman dyan. Ang bagal-bagal mo.